Ayun po, lumabas si Apo Roy. Andiyan na po yung suki namin sa ulam. Bibili siya ng ulam. Bibili ka ng boboto? Boboto. Tingnan mo kay Paul kung may boboto. Nag-exercise po si Apo Roy, oh. Ay, dumating nagtitindang ulam. Bibili daw siya ng boboto.
Walang boboto.
Paul, alang boboto? Boboto atin. Loko, kaya biyak keng vlog kanya, nayang. Ala ya kang boboto, anong bibilin mo?
Pass.
Pass ka.
Oo.
Bilang adwa, kanina ning metung kayabe ning wali na.
Nanu la rin, Paul? Ayan, suman.
Masi kanya pa boses.
Gusto mo yung suman? Alang boboto.
Ganito. Oh.
Paul.
Namis-namis to.
Kaya Kaya biyak keng vlog na kanya.
yan.
Magkano ganyan?
Mahal naman.
7. Isa lang, dalawa.
Dalawa.
Oh, ito yung mga kapitbahay kong magaganda, oh. Oh, mga mababait pa yan. Hindi lang maganda yan. Hindi puro ganda yan. Mababait pa yan.
Mabait na, maganda pa.
Oh.
Gewa mo yan.
Oh.
Gewa mo yan natin, no?
<laughs> Ayan, yung Paul, ayan, ayan, mabait namin ano yan, suki yan. Pwedeng utang dyan, kahit isang taon. Wala singil-singil. Oh. Pwede, ate. Oh. Ayun, tumatahol na yung aso ni ate, oh.
Ay, Gigi na, oh, mo, Lord John.
Ano ni ate, Gigi na naman.
<laughs> Kaya pa naman mig-Gigi, na po mig-barbecue.
Wow, ganda ng ano ni ate, ay, yung gandos, gabi. O, kwentas claras, Paul. Kangabutin niyang Paul niyan. Abot na pa ako na po. Wala mo muna 300 plus? 371? Manok.
Ala na, mamura.
Ito nga ang kilong manok ne, Paul? Talaga ala nang mura ngayon, ne, Paul?
O, diyan na ako rin betsin.
Ilan?
Oh, yun po yung mga alaga ng, ano, pusa ni Apong Roy.
Ano kaya sa loob kong ulam?
Wala. Ano naman ang ulam natin?
Wala ko ulam na naman.
Ito, marami mabibili ko, Paul, oh.
Ulam.
Pechay.
Maligoso.
Namili ka dyan.
Ay, ito.
Askay, saluyot.
Saluyot. Meron ka labong, Paul?
Yan, kamali labong, ito, inepin.
Ha?
Yan nga lang, amal.
Ay, Diyos ko, oh, nung terno natin dito sa ano. Ot tambing na yung panat niya. Lanta na kaagad, oh.
Lanta ya.
Ayan, oh. Ba't lanta na kaagad, Paul?
Lanta ya.
Siguro, anong kapon pa sa pinagbilan mo suki mo ito, eh.
Pilan
Ito, may mga carrots.
Pilan la?
Sibuyas.
Tatlo la mu.
Ayan, oh.
Ko naman, tanganak na, ay, kaya
upo. Marami pong mabibili kay Paul.
Kaya Sabado, alas 5.
Oo. E, para-pareho ne kay maranun yu.
Kompleto naman siya.
Bisa naman maranun din.
Yeah?
Mag-isnabang ku pin deni kanita, e.
Kaba da pere sigarilyas niya.
Ano, kaba, o.
Ang haba, oh.
E di,
ito, no, naka, ano lang ito eh. Nasa, nakatanim lang sa, ano, yung tapat ng bahay. Ngayon, binebenta na.
Kapatid mo yan, Arlen.
No. Chika na lang kita. Nakapulot ka ng ano? Bayabas. Ay, kaya kaya makarap eh. Sa'yo nakataro eh. Di sa akin eh. Kaya
kumuha ko ng bayabas na hinog na hinog.
Oh, anong gagawin mo sa bayabas? Mo si ate, oh. Sexy, oh. Nakamedyas pa si ate, oh. Oh. Tingnan mo, oh. Oh. Yan po ang suki namin, si Paul. Mabait po yan. Ba, umalis na po si Apo Roy. Ba, Apo Roy, wala ka nang gusto rito. Pumili ka ng ulam. Ikaw nang pumili ngayon.
Ala.
Wala, alam boboto ngayon eh. Pero si Ate nagwe-weteng.
Nagwe-weteng.
Nalinwal ka niya na. Anong tumama? Tumama na ata sa bato eh. Oh, bola niyan mamaya na.
Opo.
Mamayang tanghali na. Yun si Kuya, tataya na si Kuya niya, suki niya yan.
Ala ko, may taka na ako kay Gigi.
Dito ka dua.
Ano na yan, binagklapen?
Bakit?
1511.
1511?
Opo.
O, na po. Itang baba.
7, 1810.
Yun ito.
Tortang balasenas na yung luto ko, napun, may babi pa.
Wa, manok ka, manok. Ngayon na naman kaya ang ulam na, Paul.
Guli.
Ano masuggest mo, Paul?
Guli.
Yung mura na masarap.
Ay, tinapa.
Tinapa. Mahal din ang tinapa eh. Magkano tinapa?
65.
Ayun, oh, kompleto po si Paul, oh. Marami po siyang tinda. Basta parekado, yan, marami yan. Yan, may saging po. Oh.
Video talaga. Ayan.
Ayan po, may ano siya, oh. May kamatis. May talong na.
Yan yung kaya, ayan yung anak.
Ayan yung anak ng kaya video kaya pa.
Uy.
Kini, kini. Atras ke.
Inanak na nira kasi.
Kaya. Si Paul na mabait.
Ewan ko na, siya kabog pa.
Ni Paul. Ay, hindi na masakit ang ulo mo, Paul.
Masakit pa rin.
Hindi na, ano, hindi ka nahilo.
Hindi na ako nahihilo.
Kahapon, nahilo ka yan, no?
No.
Kala namin, dadaling ka namin sa ospital, eh.
Babagsak sana. O, palabok, oh. Merienda kayo almusal.
Na, Paul.
Palabok, oh. Merienda kayong almusal.
Magkano nga, ano, palabok.
Oh, 15 lang yan, 15. 15 lang yan.
Ay, gusto kaya niya, Puroy.
Siguro gano'n.
Puroy!
Nene saling Arlene.
Puroy!
Ene pinok ng magbidyo labara.
Eh, ala, ini hanya kumungulam.
Na.
Pansit palabok, gusto mo?
Palabok, 15 lang.
Pansit palabok, 15 pesos lang. O, lika, lumapit ka rito.
Wala lang na balasenas din mo.
Hindi lalapit sa yung palabok. Polo, gusto.
Magtorta na akong balasenas full din.
Nakadalawang suma na siya, no, Paul? Tapos ngayon, palabok daw.
Eh, talaga, oo.
Oh, palabok.
Oh, pataba na talaga ng Arlene ni Roy. Ha?
Ay, maya-maya, gutom.
Pataba na talaga ng Arlene ni Roy.
May dagol na yan tiyan, no? Ang laki ng tiyan.
Oo. Paano rin po?
Lalaki ko, konti lang pala.
Eh, kaya nga, ano, maya-maya, gutom.
Ayan, hanggang tingin ito, mga
Yan po, kakain muna si Apo Roy, oh. Yan po yung bahay niya, oh. Maliit lang po ang bahay ni Apo Roy. Bangus na lang, wala na akong nagtatago si Paul, oh. Apo Roy, bangus na lang.
Ah, sige.
Paul, pag-ilinis mo, magkano ba yun? Ayun, oh, ayun yung pilong bangus, oh. Oh, Apo Roy, tingnan mo yung bangus, oh. Ayun, oh.
Bangos!
Oh.
Okay, good.
Yan. Lilinisin na po.
Ayan, ang kapoto polo.
Lilinisin na po ni Paul yan.
Etok na yan polo.
Oh, linis na po.
Babalik kayo rin itong.
Na.
Eh, kaya poto sabihan mo, titing nabila na tutuloy.
Ang gagawin daw, sigang na lang.
Ah.
O, sigang na lang eh.
Ay, magkano yung tilapia?
130.
Ano lang natin kahapon, yung manok, di ba?
Ito na, paro yun ako ng ito.
O, tsaka paro, lagyan na lang ng isang paro na Paul.
Ito paro mo?
Ano kanya natin, makiapos na yung nangyari na, ano kanya.
Talo. Busit ka.
Ay, meron.
Busit ka.
Meron siyang ano, Apo Roy, oh, kamote, ay, matamis ito. Kamote, patayo na. Ang pambansang merienda ni Apo Roy.
Ah, dala lang.
Ano siya pala yun?
Kamote. Kuha lang sa mga parekado, ano?
Yan.
Paro.
Bakit?
Ali, itang maami atong kumo. Kot bila no ka. Pangaragida pa mo, Paul. Ko.
Ito nga, isa na lang yung ano, puso ng saging.
Ah, Arlen, kunin may, kunin may ne.
Okay.
Ano, ito, tsaka ito, sama natin sa sigang, no? Oh, Apo, wala na bang puso ng saging? Ito na lang ang pagpipilian.
Luwa naman na lasa. Oh, magkano ka na ako? Bayad, bayad.
Kangkong. Kangkong, Apo, Roy.
Mustasa.
Ah, mustasa?
Mustasa! Mayaman yung mustasa kang kangkong.
Sigang bangos?
Wow! Mayaman yung mustasa.
Buti ngayon, meron siyang ano, pechay. Ah, meron ka labong, wala ka nang, ay meron kang saluyot, wala naman labong.
Dakal ya pa kanyang, Paul.
425.
Ano yung dahil, no?
Oh.
Na, dugo. Ha?
Kita tayo, nasa kanya.
Wala mo, kaya, isang malugod.
30.
Kangkong na lang ako ron.
<laughs>
50.
Kaya mo balik, kaya dero kay Kairen. Kaya dero kay video rin. Dalo rin buong Pilipinas sa Palawan mo. Ito na lang, oh, mapangit yung ano eh. Sampalok pala, meron ka. O, tsaka sampalok, 10 pesos sa asim na yun, ano. Ano mo, inabot din ng 425 kay ate, no. Gawin mo ng ano yan. Ano magagawa dyan, Paul? 10. 10 hiwa! Oh, linilinis pa ni Paul, oh. Linis pa. Close up mo para makita kung paano naglilinis ng isda si Paul. Ayun.
Taba.
Taba, no? Laki ng isda. Ano pa yung ano? So, sigang.
Ano, 10?
10. Kung magagawa mo 10 yan, di gawin mo 10. Hindi kaya madudurog yan pag linuto na. <laughs> Ginawa nga niya 10. Ginawa niya 10.
Mga apat lang, gano'n lang.
Hindi, masyado naman mataba yun. Mga 5 po o 6. Masyado mataba.
5.
5. Oh.
Ayan.
Oh, tingnan niyo po, napakabait po ng suki namin. Tsaka po makakita ng ganyan. Lilinisin na niya. Luluto mo na lang.
No, kami kayo yan.
Oh.
Na.
Oh. Hawakan mo, i-video mo pa si Apong Paul. Sampalok. 10 piso. Kompleto na ito. Ah. Meron pa ako sili dun eh. Lagyan natin ng ano, hipon. Hindi pa masyadong hinog siguro yan, no? No, Paul? 10. May kamatis pa ako dun. Meron pa ako sibuyas, bawang, bukas na lang. Martes ngayon, no, Paul?
Oh,
Yan, 1/4.
Yan na.
Magkano galunggong ngayon, Paul?
100.
100 pa rin? Pero mas malalaki, no?
Marami na yan.
Ito. Ito, dagdag mo. Tsaka, carrot celery. Tignan mo ang celery.
137. 100.
Celery, Paul.
Sampalok. Color.
Magkano isang tangkay? Dalawang tangkay. Magkano? Magkano ano ngayon? Sibuyas. Magkano celery? Isa. Magkano yan? Oh, ito na lang. Anong pangalan niyan? Carrots.
Tama, tama. Mahal ito.
O, yan mo. Akin na. Isupot natin. O, anong nalista mo na? Bangos. Nalista mo na yung bangos?
12.
Asan na nalista mo? Isupot mo.
Diyan, diyan, sana lang dyan.
Ito.
Ah.
O.
Okay.
Carrots.
14.
14.
1.
Sampalok, nalista na.
1.
Kamote, te.
7, 5, 5.
Yan. Tapos. Mas claras. Huwag mo nang ano kung magkano, baka malaman pa ng <laughs> viewers mo kung magkano ang binili.
Competition dito.
Halika, competition. Para
Hindi, hindi na ako nakakakakuha ng kwete ng ko na.
makita. Hey?
488.
488? Kasama na ba na yung ano doon?
Lahat-lahat. Ay, dito kay.
Yung suman at saka yung ano?
Tuman po kay. 15. Plus 14.
Halika.
Plus 14. 29. 45.
28. 5. 14. 130. Ano 130?
1.
O 7. 12. 8.
12.
12. 237. Pagsama mo na, 237.
518. Ay, 5, 4, 517.
5, 517.
Tama ita din.
Ito po, naka 517 po kami, oh. Wala pa pong baboy yan, ha.
Pakita mo yung ginawa mo, yung anong klase.
Hello mga kasenyor at mga regular na nanonood dito sa channel na ito. Nakita po niyo kanina kung paano namin binili ang mga ulam namin ngayon. Ito po, tingnan nyo, 517 daw. Meron namang galunggong, meron bangus, hipon, at itong mga panahog niya, yan.
Anong gagawin mo luto dito sa bango, sa Apuroy?
Luto dyan, magsisigang tayo.
Yun ako.
Ano, magsisigang tayo.
Ay, sisigang mo yan.
Oo.
Ito mga panawog.
Oo. May kangkong,
Kangkong. Kangkong.
hipon, ay,
Sampalok.
sampalok,
At saka yung ano, yung gulay, ano pa yon? Yun. Ito, ano ito? Okra.
Okra,
O, tsaka yung isa, yung mahaba. Hindi, le.
sibuyas,
Yan.
bawang, ay,
Hindi mo nalalagyan ng bawang yung...
namali-mali.
Ito, puso ng saging.
Puso ng saging, ayan.
Puso ng saging.
Saka ito.
Ilalagay sa ano yan, dito, sa galunggong.
Oh, yan, ha.
Yeah, bobola-bola yan.
Saka itong
Yan, merienda mo mamaya kasi maya-maya gutom ka.
favorite ko. Oh, at ito, hipon.
Hipon, 125 po yan.
Oh.
Yan po lahat yan. Ano yan, 517 lahat po yan.
Oh, ayan, ayan.
Bangus po, isang malaki. 137.
Ayan po.
Ayan, galunggong. Yan mo nga, 100 yan eh.
Oh.
Yan, basta isang plastic po yan, 100 yan.
Sa plastic. Sa plastic.
Ayan po yung ulam kasi kapon, nagmanok na kami eh.
Ayan. Oh, kaya
Putserong manok.
tingnan po ninyo kung gaano, ano ang gagawin namin sa pagluluto.
Yan.
Manood po kayo mamaya. Niluluto na ang ulam.
We'll cook the bangus.
Sinigang bangus. Yung kulong-kulo na. Oh.
<laughs> Kapag po nagluluto kami ng bangus, ay nilalagyan po namin ng sibuyas para pampalis ng
Alis na lasa. Lagyan mo na ng asin.
Yan.
O, ikunin mo na yung ano, yung ito.
At yung ito.
Okra. Yun yung okra. Yan po, oh, meron pa natira. Isa. O, lagay mo okra, tapos itong,
Yan po ang okra.
oh, ito.
At ang
Kangkong.
kangkong. Ayan.
Lagay mo na.
Ito, binabad lang po natin yung kangkong.
Malinis.
Malinis. At
Kasi pag palipat-lipat na sa mga tinda-tinda, hindi mo na alam kung anong germs ang dumidikit.
nilipat natin. Ayan. Ayan. Oops.
Yun po, meron pa. Ah, kunin mo lahat.
Ayan.
O, takpan mo na lang muna. Yan, takpan mo natin po. Hintayin natin kumulo. O, for now, mag-ano ka muna, pure.
Okay.
Hintayin muna natin maluto.
Hintayin po muna natin maluto at kakain na po tayo. Okay? Ilalagay ngayon ang puso. Ayan.
Yan, para maputi yung sabaw.
Oops, sada, oops, sada.
Ihalo mo ha, kunin mo yung ano. Ihalo mo para pumuti sabaw. Tinanggal muna po namin yung ano, isda. Ito, baka madurog eh.
Tinanggal. Sige.
Palambutin muna yung gulay ng konti, tapos lalagay na ito sa sampalok, no? Katapos, yung hipon. Ayun. Yun yung hipon, no?
Susunod na ang sampalok.
Ayan.
Takpan mo muna.
Ayan.
Hintay tayo ulit.
Halos luto na. Konti na lang. Andito na po ang hipon.
Tikman mo na at nang makakain ka na.
At titingnan po natin para makakain na. Oh! Sarap. Good. Pwede na.
Kain ka na.
Oo, pwede na.
Teka, isasandok kita.
Ayan po. Luto na at titikman na po natin.
Iniisip ko, nanay, pagka nasa probinsya ho tayo. Hindi ho kayo yung nandito sa lansangan, nanay, na amoy niyo ho Kahit gumawa lang ho tayo ng kubo doon, hindi lang ho ganyan yung buhay
Ayan. Naku, sarap.
Taba ng ano, no?
Taba.
Ng bangos, no? Dagdagan mo yung gulay mo. Eh, yung ano, yung okra. Kumain kang okra.
Oo nga pala, may okra. Ayun.
Yan, maganda sa cholesterol yan.
Ayaw mo talaga sa probinsya.
Yan. Kain ka na. Ano?
Oh. Dito ko lang po muna tatapusin ang
Sumubo ka muna.
vlog ko ito. At sa mga subscriber, pagpindot na po uli ang notification bell. At yung mga hindi pa subscriber na mag-subscribe na, eh, pindutin niyo po ang notification bell para lagi kayong updated sa mga vlogs ko. Sa lahat ng mga viewers, subscribers ko, nababasa ko po lahat yun. Unang-una, nagpapasalamat po kasi sa inyo ng marami. Eto, paalam na po. More power and God bless.